Donny Pangilinan at Belle Mariano, may sariling mundo talaga na napansin ng mga ASAP homies habang nag-iikot ito sa Milan. Dahil after nga niyan ay simula na nga ng kanilang mismong prod sa ASAP in Milan na kung saan ngayon ay nagtitrending na at pinag-uusapan ng maraming netizens. Kaya naman ang isang video nga ngayon ay talagang kinakikiligan na ng maraming mga bula. Yan nga ay dahil ang dalawa ay nahuli cam nga talaga sa kanilang ginagawa habang busy ang iba sa pagpipicture. Narito nga mismo ang nasabi ngang video, sabay-sabay nating panoorin. Narito nga mismo ang nasabing video kung saan itong si Belle at Donny ay nagkukulitan nga habang busy naman ang mga ASAP homies. Kitang-kita nga dyan ang ginawa nitong si Belle. Ang paggawa nga nitong punching bag kay Donny kung saan ay tawang-tawa pa si Donny Pangilinan. Talaga nga namang kilig na kilig sa mga ginagawa ni Belle habang tinititigan. Marami nga ang nahimlay dahil nga sa nasabing post na ito. Sabi pa nga sa komento, ginawang punching bag, ha ha ha. Pero yung reaksyon ni Donny, ang agaw atensyon ngayon sa mga bula. Ayon pa nga sa kanila ay, pero yung ginawang punching bag, tuwang-tuwa pa. Iba ka talaga, Belle Mariano. Ang lakas mo talaga pagdating kay Donny.